Guys, tingnan mo tong washing machine ko. Talaga namang kahit ng pantalon namin, mga pockets, jacket, ay talaga namang ini-empty namin para kasi walang mapunta dito. Pero hindi ko talaga alam na tuwing mag-wash kami ng damit, ayan, may mga pera lumalabas. At kaya pala minsan yung washing machine namin, pangit yung tunog. Hindi ko talaga alam. Tapos, ito, tinatry ko. Ang dami pa dyan sa, sa ilalim. Tinatry ko talaga siya na kunin, pero hindi ko alam kung paano at sinishake ko naman pero walang lumalabas. <laughs> Napakahirap.